Um, okay. Ang makakuha ng tamang sagot, I will be given 20 pesos. Sige. Matawag mo na ako number, number 7. Okay, spell the word rendivo. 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 Mm. Rendezvous. volang, vo lang. Hmm? Okay. Sino makatulong kay number 5? Katulong ka, dali na. Okay, sige, spelling daw. Wrong. Okay, number nine. Saan number nine? Rendivo. No cell na? Ha? Huh? Otra, R-E. Mali. Sit down na, sit down. Sit down, sit down na ka na Number 11. Ang gawang na. Sige. i b o u Otro Putra ah? I -E I N G -B, -B, B O Malle Number 14 Number 14 Sige Saya so, MC Gidaw. Si Gidaw kung si Mang Gayod. Hmm. Crush mo lang Gayod si Kuan. Ha, utra, utra, utra. Ano ba si Kaila nagapamati? Si Gidaw. Sige. Mali. Mali apa? Rindivot mana siya? Rindivot. Next, number 17. Hmm. Hmm. Aman, seru ay dah. <laughs> okay, you want to volunteer? Segera sit down. Joven. R E I N D I V O U G -E H E. Malay. Sige lang. Ha? Ah sige, ifrillion. R -E I N D, -Y -D, -O -Y -D -O -Y.